Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, so mabilis update na lang po tayo para sa ating project. Today yung ginawa natin dito is CHB layering tayo. Ayan. So ito yung inasintahan natin ngayong araw sa may side natin. Ilang patong to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. So siyam na patong yung nagawa natin dito sa kabilang side. So dito naman, isa, 1, 2, 3, 4. So apat na patong. Dito ay tatlong patong mga master. Ayan. So inano na natin, nilaktawan na natin yung may mga bintana. So ito yung side natin, may bintana rito. Yan, sa kwarto, sa master bedroom. Then dito sa kabilang kwarto, isa may bintana rin dito. So meron niyang awning pala. So dito may awning dyan, then may awning din dito. So yung bintana sa kabilang kwarto, isa dito. Okay, so ito na yung CR natin, then yung ating terrace. Alright, so binamadali na natin kasi marami pa tayong atirang semento. So kailangan na maubos yung semento pang atira bago tayo umuwi. So kailangan na may ano natin to, maubos na natin kasi baka tumigas ay. So pauwi tayo ngayon mga master, mga October 28 hapon after out. So pauwi tayo. So babakasyon muna tayo kasi magiging long weekend po yan. Okay, so yun lang muna and then update ko lang kayo sa mga susunod na araw. Okay, so thank you po.